Mas pinaigting pa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang operasyon laban sa iligal na droga. Sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, mula July twenty twenty-two hanggang May twenty twenty-five, umabot na sa sixty-two point one seven billion pesos na halaga ng dangerous drugs ang nakumpiska ng ahensya. Umabot na rin sa one hundred ten thousand five hundred sixty-three anti-illegal drug operations ang naisagawa ng PDEA na nagresulta sa pagkahuli ng one hundred forty-nine thousand twenty na mga drug personalities kabilang ang nine thousand five hundred six high-value targets. Mula July one, twenty twenty-two hanggang May thirty-one, twenty twenty-five, umabot na sa four thousand twenty-seven barangay ang naideklarang cleared sa illegal drugs. Ito ay sa ilalim ng Barangay Drug Clearing Program. Nakapagsampa na rin ang PDEA at iba pang law enforcement agencies ng kaso laban sa one hundred forty-one thousand eight hundred twenty-seven drug suspects, kung saan fifty-three thousand nine hundred thirty-nine sa mga kasong ito ay naresolba, forty-seven thousand four hundred thirty-eight ang nahatulan. Alinsunod na rin sa direktiba ng Pangulo na palakasin ang drug demand reduction activities upang malayo ang taumbayan sa illegal na droga. Umabot na rin sa nine thousand seven hundred thirteen drug offenders ang nakakumpleto ng reformation process habang two thousand seven hundred sixty-one naman ang nabigyan ng hanapbuhay. Umabot na rin sa six hundred seven Balay Silangan, uh, Reformation Centers ang naipatayo sa ilalim ng Marcos Administration.